No, peace! Gandang umaga. Dadali ako ng pulutan ngayon. Nagpabili si Utol ng manok eh. I-adobo ko daw yung adobo sa tuyo tapos maanghang. Ah, talaga naman. Napakabisa naman talagang pulutan niya. Lagyan na natin ng ano, paminta tsaka oyster cheese. Mutin natin para di masayang. Konti na lang din pala yung tira dito kaya sinimot ko na, lalagyan ko ng tubig. Lagyan na rin natin ng toyo yung peace para ano, kumapit na dyan sa manok natin. Lalagyan natin ng tusta to para dagdag flavor. Papalabasin natin ng mantika ng manok. Yan, yan, yan. Lagyan na rin natin ng asukal yung peace. Yun! Kitang-kita naman mga peace, oh. Lumalabas na yung mantika. Talo-talo na yan. I-toppings mo lang sa kaning bahay. Talaga naman. Lagyan na rin natin ng ano yan, laurel. Tapos pamintang buo. Mas trip ko dyan, mas marami, mas masarap. At ito, chicken stock. Pinagpakuluan ko dati na manok yung peace. Mas mabisa yan. At tistisin na rin natin yung mga namumuo dyan. Dagdag flavoring yung peace. Talaga naman. Lagyan na rin natin ng suka at di natin hahaluin yan hanggang kumulo na at mag-simmer. At ayan na nga, look at that. Talaga naman. At lagay na natin itong pampabisang ano, hotdog bits. Talaga naman, peace. Oh, napakabisang pulutan talaga niyan. At syempre, di mawawala ang tikiman. Titikman ko ang mantika na parang si Andrea Brillantes. At medyo kulang sa alat at dadagdagan ko ng asin yan para pumantay ang lasa. Lagyan natin ng ano, fried garlic. Optional lang naman. Trip ko lang to eh. Ayos, pwede na yan! Ya, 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 ya. <laughs> Ito nga pala yung manliligaw ni Utol. <laughs> Si Dayan nga pala, mga peace, oh. Yes, ang ina, parang nagde-date, oh. <laughs> Nagpasa ka na ba ng resume sa nanay namin? Ha? Nakapagpasa ka na ng resume? Ah, wag mo, uy, wag mo agad sasagutin yan, ha? Ha? Anong masasabi mo na, ano, pinupuntahan ka pa ni Dayan dito para manligaw? <laughs> Buti hindi strict parents mo.
Wala, sa Albert na.
<laughs> Oy, Dayan, okay lang? Sama kita sa vlog. Ano masasabi mo? Na ano, na ikaw yung nanliligaw ngayon.
<laughs> Tingnan mo, walang kutsara, oh.
Ay, kala ko kakamayin nyo lang. <laughs> Wala ko ng kutsara. Oh, ito na, boss. Ano, kandila?
Yan, yan.
Ha? Kandila. Kandila. Ano? Ayos? Ayos? <laughs> You want say ayos, Riben? Ayos? Aba.
Ah!